Sa loob ng libu-libong taon, maraming kultura ang nag-ulat ng kakaibang karanasan kung saan ang isang tao ay tila lumalabas sa kanyang katawan ang kanyang kaluluwa. Ito ang tinatawag ngayon na astral projection, isang konseptong mystical na patuloy na hinahangaan at pinagtatalunan. Para sa ilan, ito ay kapangyarihang espiritual. Para sa iba, ito ay kakaibang phenomenon ng ating isipan. Ano nga ba ang astral projection? Ang astral projection ay ang paniniwala at pagsasanay kung saan ang astral body o banayad na katawan ng isang tao ay humihiwalay sa pisikal na katawan at gumagala sa astral plane o isang uri ng espiritual na dimension. Karaniwang inilalarawan ito bilang pakiramdam na lumilipad o levitasyon, pagkikita sa mga nilalang o espiritu o ibang traveler, paglalakbay sa malalayong lugar, minsan hindi kayang marating ng isang tao sa pisikal na daigdig. At ang pinakasikat, pagkakita sa sariling katawan mula sa itaas o ang tinatawag na out-of-body experience. Ngunit mahalagang tandaan, wala pang siyentipikong ebidensya na nagpapatunay na tunay na humihiwalay ang isang espiritual na katawan. Pero may mga psychological at neurological explanations para dito. Saan naman nagmula ang paniniwala sa astral projection? Ang konseptong ito ay may napakahabang kasaysayan at nagmula sa iba't ibang tradisyon at kultura. Ang una, sa sinaunang Egypt, naniniwala sila sa konsepto ng Ka, isang espiritual na bahagi ng tao na kayang humiwalay sa katawan habang natutulog o kung patay na ito. Ikalawa, sa sinaunang Greece, si Plato at iba pang pilosopo ay sumulat tungkol sa soul journey, kung saan ang kaluluwa ay kayang maglakbay sa iba't ibang realm. Ikatlo, Hinduism at Yoga traditions. May konsepto ng subtle body at astral plane. Matagal ng bahagi ng yogic at tantra teachings. Ikaapat, Tibetan Buddhism. Kilalang kilala ang Dream Yoga at Powa, mga pagsasanay na may kinalaman sa paglalakbay ng kamalayan.
Ikalima, ang Western Occult Traditions. Noong 19th hanggang 20th century, pinalaganap ito ng mga grupo gaya ng Theosophical Society at Hermetic Order of the Golden Dawn. Dito unang lumaganap ang modernong termino na astral projection. Paano ito nangyayari ayon sa paniniwala? Ang una, deep relaxation. Karamihan sa practitioner ay nagsisimula sa malalim na meditasyon hanggang halos tulog na ang katawan, pero gising ang isip. Ikalawa, vibrational stage. Ito ang madalas nilang ilarawan na ang ugong sa tenga, pagyanig ng buong katawan, pakiramdam na parang may dumadaloy na kuryente. Ikatlo, separation. Nararanasan ang pakiramdam na lumulutang paitaas, umaangat mula sa kama, humihiwalay sa katawan. Ang ikaapat, astral travel. Dito sinasabing pwedeng gumala sa astral realm, maka-experience ng kakaibang tanawin, makakita o maka-encounter ng nilalang, bisitahin ang iba't ibang lugar o remote viewing. Ikalima, return to body. Kadalasan ay biglang nagigising o bumabalik ang pakiramdam sa pisikal na katawan. Minsan, may pagkislot, biglang paghinga, pagbalik ng pandama. Bagamat misteryoso, maraming eksperto ang naniniwalang ito ay maaaring una, lucid dreaming, maaaring malinaw na panaginip na kontrolado ng isip. Ikalawa, sleep paralysis. Kapag gising ang kamalayan pero paralisado ang katawan, pwedeng magdulot ng floating sensations. Ikatlo, dissociation. Isang psychological phenomenon kung saan humihiwalay ang pakiramdam mula sa sarili dahil sa stress o malalim na pag-iisip. Ikaapat ay ang brain phenomena. Ang temporal parietal junction ng utak kapag na-stimulate ay kayang magbigay ng out-of-body sensations. Ang tanong, may delikado ba? Walang pisikal na panganib ayon sa siyensya, ngunit maaaring magdulot ng matinding takot o panic. Pwedeng mag-trigger ng sleep paralysis na nakakatakot para sa marami. Kapag sobrang seryoso ang paniniwala, pwedeng magdulot ng psychological stress.
Ang astral projection ay isang napakatandang konsepto na nag-ugat sa iba't ibang kultura at pananampalataya. Hanggang ngayon, nananatili itong misteryo, isang kombinasyon ng espiritual na paniniwala at kakaibang karanasan ng isip ng tao. Kung ito man ay paglalakbay ng kaluluwa o likha lamang ng kamalayan, isa itong penomenon na patuloy na kinagigiliwan at sinasaliksik ng maraming tao sa buong mundo.